Hindi madali ang buhay, kaya kailangan nating lumaban sa hamon ng buhay. Kung dati naglalako lang kami ng iba't ibang klase ng produkto, ngayon ay biniyayaan kami ng Ama ng isang maliit na negosyo. Ito ngayon ay pinagkakaabalahan namin mag-asawa na mapalago upang balang araw masabi namin, kaya pala naming umasenso. Nag-uumpisa pa lang kami. Alam naming hindi madali, pero dahil sa sobrang hirap ng buhay, kailangan naming kayanin. Na minsan naalala ko noong walang-wala kaming makain. Nangutang ako ng bigas para lang makaraos sa araw na yaon. Pero dahil nga sa dami na ng utang, hindi na ako pinautang. Kaya wala akong magawa kundi ang ipagtiwala sa Ama ang lahat ng nangyayari sa amin. At pagkasyahin na lang kung ano ang meron. Salamat po, Ama, dahil sa naranasan naming hirap, natuto kaming magtiis, natuto kaming magtiyaga. Merong kasabihan na kapag may itinanim, merong aanihin. Kapag may tiyaga, ay merong nilaga. At sana sa mga nagsisikap dyan, patuloy lang po tayo. Magpatuloy po tayo hanggang sa marating po natin ang hangganan, ang rurok ng tagumpay, dahil hindi naman po masamang mangarap. Ang lahat ng nangyayari ay may dahilan. Kaya kung ano man ang mga nangyari sa buhay namin noon, ito ang nagsisilbing inspirasyon namin upang kami magpatuloy sa pagdadala ng buhay. Marami pang mga pagsubok, marami pang mga tiisin, nag-uumpisa pa lang kami. Nagpapasalamat kami ng napakarami sa lahat ng aming mga suki, sa mga taong sumusuporta sa amin. God bless po sa inyong lahat.